May taga Manila po, nagnanakaw ng kamyas.
Huwag kumaingay, maulit ang may-ari.
Dalawang
Mga kajaming, ngayon nga, andito ako sa Calauag, Quezon. At uh, kagigising ko lang. Eh, nakita ko na napakaraming bunga ng kalamyas. Parang gusto ko itong lahukan ng kalamyas. <coughs> Ayun nga. Gulo-gulo pa yung buko. Teka kuya, tingnan natin kung nasaan yung kalamyas na yan. Leron, leron sinta. Buko ng kalamyas. <laughs> At sarap lahukan ng kalamyas, oh. <laughs> Opo. Kaya pong kalamyas. Ayun, oh, no, grabe. Dami ritong, dami ritong manok, mga kajaming. Kaya mo, oh. Mga manok, oh. Siguro magagaling to. Magaling pala mag, magaling pala mag-video yung pamangkin ko. Shout out sa iyo, kuya. Anong, anong ano mo?
Joshua po.
Kuya Joshua. Yan mga kajaming, tiyan mo. Ayan kalamyas dito. Ang lalaki. Opo. Kaya nga pong kalamyas. Madali ko ito sa Manila. Grabe, oh. Dami, oh. Kung kayo magtitira pa?
Ubusin.
Tiya! Tiya! Ay, <laughs> hindi ako narinig.
Ubusin mo na, Amaya. Kunin mo na yung malalaki na yan.
Ah, busin ko na raw. Sigurado to, masarap to.
Dami na nga pinuti dyan. Tinuyo.
Oh? Talaga naman. Talaga naman. Meron, meron sinta. Ngayon lang ako nakakita ng kamyas na temo, kuya. O, temo. O, yan, oh. O, ang dami, oh. Tsaka, ang lalaki, oh. Grabe ang lalaki ng kamyas, oh. Uy, malapit na mapuno. Dito, pag binili mo to sa Calauag, sisto. Pero pag dinala ko sa Maynila to, kamyas. <laughs> Oh. Oh. Piliin lang. <coughs> Piliin lang natin yung malalaki. Leron, leron sinta. Buko ng kalamyas. Ano ko? Ano ko? Ang hirap pagnakaw.
Alam niya, dadalhin niya daw pagluwa.
Ang hirap pagnakaw. Tiya! Nagnanakaw akong kalamyas, tiya! Makakarating yung sa Manila yung kamyas mo.
Wala ba niyan sa Manila, ama?
Hindi.
Ayo, bunga ng malunggay.
Uy. Tama na.
May taga Manila po, nagnanakaw ng kamias.
<laughs> Huwag kumaingay, maulit ang may-ari.
Nagpaalam sa puno.
Ayan, laglag na.
Ang dami nga niya nang lalaglag, kinakain na lang ng manok.
Ayoko na.
Dalawang bilao na yung tinuyo dyan na bunso ay.
Dalawang. Oh, yan.
Ayun o, malalaki yung nasa kabilang ano.
So, ayan mga kanyami. Medyo nangalay, medyo nagkasugat oh. Sa pagnaka ng kalamyas. So, ayan. Maraming salamat. Puno, maraming maraming salamat sa iyo at meron na akong pangasim sa Manila. And uh, of course mga kajaming, mega love shoutout kay Kuya Joshua dito sa Calauag, Quezon. Saka sa Unified Guardians Task Force Incorporated. At sa Eagles, Manila Valiant N C R forty-two. Ayan, mega love shoutout sa inyong lahat. And of course, sa lahat ng mga followers ko, mega love shoutout. Mga Taga-Alabat, Quezon, Aro! Ay, gulpin dami ko kalamyas na kayo. Ay, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Huwag mong papat.